Pakita ko lang sa inyo yung lilipatan namin na bahay. Ah, medyo malayo na siya sa kabihasnan. So ito yung ah, main entrance. Yan. Tapos ah, may pwede mag-park ng sasakyan, isang sasakyan sa tapat. Pagpasok mo rito, may pinto. Nga lang, yung mga pinto niya, yan, may mga luma na may anay. Kasi itong bahay na to talaga, ano to eh, luma talaga to, mga old, old style na bahay. Tapos ito yung unang kwarto. Yan, pakita kasi yung unang kwarto. Yan, may nakalagay na siyang aircon. Tapos yun yung ah, wall niya. Mostly, ano nga, ah, mabasa kasi rito sa Taiwan, yung humidity masyadong mataas, kaya yun, ah, mabilis mag, ano, mag, ah, mag-mold yung mga wall. Yan, yan. So yan, i-scribe ko muna yan yung may, may dinikitan nila eh. So ang plano ko is pinturahan na lang siya ulit. Ayan, chemical na siya. Ayan. Ito medyo matindi rito yung ano niya, yung mold. Ayan. So ito yung ano, first room. Para malamang itong first room para dun sa anak namin. Tapos second room, ito, ito yung bali magiging room namin ni Missus So ganun din dun sa side niya, din niya. Masyadong uh, malala yung ano niya, mold. As ganun din, dinikitan din nila yung ceiling. Ayan, tapos uh, so dito ito na, dito yung uh, kitchen tsaka yung uh, comfort room. Pero kung mapapansin nyo, mas malaki rito. Ayan. So may pinto rin siya rito. May access sa labas, ay nakalock mamaya pa ito. Tapos may dalang bintana. Ay, yung mapapansin nyo, yung mga bintana niya maliliit lang. So ito yung kitchen. Ayan. Malaki rin yung kitchen, tsaka maganda kasi merong uh, bintana. Ayan. Tapos uh, merong stove. Bumili ng bago. Ayan. Itong sink. Ayan. Ito yung sink. Luma na. Ayan. Okay, gumagana yan niya. Ito yung comfort room. Ito pala yung ginagamit dito. Yung uh, sa hot water. Yan. Ito yung pinaka-tangke niya. Tapos uh, ito yung comfort room. Ayan. So may bintana rin siya. Ayan. Ayan, tapos ito yung uh, sink. Barado yata. Uh, pakunti-kunti ayusin ko. Yan. So malawak. Uh, ang plano namin is dun. Yung pinaka-living room namin is dun. Doon kami maglalagay ng sofa. Tapos yung dining table dito. Kasi masyadong malawak talaga to eh. Yung ceiling niya mababa nga lang. Ayan.
Tapos yung may mga ganyan. So pakonti-konti, ayusin ko na lang yun, mga nakatikal, may mga butas. Ito yung ano niya, mayroon dito nakalagay na aircon. Yung nga lang sira na to. So ang mangyayari ngayon is uh, may dalawa kaming aircon doon sa tinutuluyan namin. Uh, ililipat namin dito. Yan, um, tapos uh, alam ko mayroong problema rin to kasi sabi nung may-ari. Ito may leak daw rito. Kung mapapansin nyo yan, no? Kinakalawang siya. Tapos nagli-leak siya. Tapos ito yung pader tsaka doon sa kwarto. Kaya yun maraming nababasa yung loob ng pinakapader. Kaya yun nagkakaroon ng moist. Ito. Kumuha ko ng hagdan. Check natin yung taas. Parang attic style siya. Ayan. Ayan. So ito pala yung itsura niya. So may mga gamit pa yung may-ari dito. Ayan. Ito yung pinaka-kesame niya. Kahoy. Hmm. Pero mukhang hindi namin magagamit ang taas. So ngayon, gagawin muna namin is mag-scrape kami ng ano, ng uh, pader. Kasi nga, sabi ko sa inyo, lumang bahay yun. Uh, ang nakita ko lang problema is siguro may mga, doon sa lugar na yun medyo ma- kasi liblib na lugar siya, maraming may mga insekto, may malangga, may mga ganun, lamok, malamok. So yun yung pinaka problema na. Tsaka yung bahay talaga lumang modelo na siya. Pero ang maganda ron kasi nga ano, uh, tawag nito, pwede kang magtanim. Yan. Tsaka yun yung parking, ayan, free. Tapos sa balita ko kayo kung magkano gagastusin namin sa yung lipat bahay, yung service. Yan. Tapos yung alam ko yung aircon, medyo mahal din ang charge ron pag uh, tinanggal, tapos papakabit ulit. Yan, uh, gastos, gastos.